Guys, magandang gabi. Guys, pakinggan nyo ako guys, lalo na doon sa mga baguhan pa sa nagre-reels sa Facebook. Guys, ito para sa inyo guys, para matutulungan ko naman kayo. Yung mga hindi pa na-monetize dyan. Dahil ako monetize na. Pero pinagdaanan ko rin yun guys, kaya isi-share ko sa inyo, makinig kayong mabuti. Guys, wag na lang kayong maggamit ng mga music guys, maglalagay ng mga background sa mga videos nyo hanggat maaari. Dahil guys, nasubukan ko yun guys, nasabi hindi daw copyright. O di sinubukan ko guys, o nagka-violation ako, nagkaroon pa ako ng not recommendable. O di ba, na-restrict ako. Napagdaanan ko yun guys, kaya hanggat maaari ay wag na lang talaga guys. Dahil nung una pa lang ako, basta-basta na lang ako gagawa ng video ko, ano-ano nilalagay ko sa video ko, mga background, mga music. Oh, hindi ako nag-iisip, siyempre hindi ko pa alam, hindi ko pa naranasan. Yon, nung naranasan ko na guys, isi-share ko sa inyo para naman ma-monetize kayo, para lahat tayo masaya, lahat tayo ma-monetize. Oh, ito para lang sa mga hindi pa na-monetize, o di ba guys? Para naman ma-share ko sa inyo yung mga aking naranasan din. Kasi dati nalungkot talaga ako guys nung na not recommendable ako. Buti na hindi nagtagal eh. O, di ba guys? Kaya wag na wag nyo na lang gawin yun guys hanggat maaari. Magsalita na lang tayo ng magsalita, wag na lang haluan ng ano, ng, ng music. O, di ba guys? Follow for more. Sana may natutunan. Paki-support din ng aking Y T channel. Thank you guys.